Ay, naku po. Toyota Avanza. Lumutang na. Yari, nilusong. Toyota Avanza. Malalim na yung baha eh. Dire-diretso pa rin niya. Ayan, lumulutang oh. Kawawa naman. Nako po. Nakabukas pa rin yung makina. Yari.
Hoy, hoy! Huwag kayo umano dyan! Humarang! Huwag kayo tulak kayo!
Ayun, meron pang truck oh. Nako po, may truck. Ay, sarado mo, sarado mo, bilisan mo, may truck. Sarado mo, bilisan mo. Ay, gagi yung truck. Binilisan, ayan na. Gagi. Diniretso ng truck. Malalim na eh. May mga tao na rin dun eh. Pero dumire-diretso pa rin. Kawawa yung mga bahay dito sa amin tuloy. Ano, sa lakas ng agos ng tubig dahil sa truck. Nako po.